Kamusta po lahat? Meron tayong customer, no? Ayan, si Sir Sundalo pala. So, ayan, ako ko ni Sir na warts, mga kalugit, dahil sa kumbat ito, mga kalugit. Kasi alam nyo naman, once sundalo ka, mga kalugit, kasi magsuot ka ng kumbat mo, mabasa ang paa mo, tapos ipasok lang doon. So, mga kalugit, ayan, tingnan niyo, oh. Kakatakot yung kuko. Mawa. Makahawa kasi ito, mga kalugit. So mga kalugit, ayan, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms, Mintal, Davao City, Street ng mga kalugit sa Guardhouse. Ayan na, shoutout di ay sa mga family Ladrido sa Lambunao, Iloilo. Ayan, shoutout ang mega ko nga si Lia, nga from Singapore. Ayan, shoutout sa mga taga Singapore dyan, lalo na sa Lucky Plaza. Ayan, shoutout sa mga mega ko diha. Shoutout everyone. Sa may mga warts dira, shout out. Dandaan lang natin, baka magdugo kasi bawal ito madugo kasi makahawa. So, walang gloves po yung isang kamay ko. Ayan, kasi mahirap kasi, mga kalugit, na maglinis na walang, ay kung may gloves. Ayan, sa may mga warts dyan, bumili po kayo ng gamot sa Mercury. Mercury Drugs.
Wala Wala man.
Wala kay ginapagupahan.
Ano ko?
Trabaho.
Ito, wala may magpatol sa iya.
Hantod karon. Puro ko kaminyo.
Si Ruel nagpatol siya gani.
Mupato mas anak gani ko nga kita na lang besh.
Ano simba ko?
Mm.
Yung mag OFW ko na magdaghan tag parlor ba. Di man siya mosugot. Ano siya try na to pa isa. <laughs> Kaya di kita pwede besh. Eh, tinuod
Eh, kadiri.
Iyo daw.
Kay wala ko uyab, wala kay uyab besh.
Wala future atong bata, day.
Dili man ta mag-anak besh.
Beo,
Dili gyapon besh, anak ko ako'y mag-abroad besh, ikaw magpadaghag parlor, di man ka pero uyab ta.
kailangan mo siya.
Di ta mag-besh.
Hi, madam!
Dalhin kita dito eh.
Kamusta?
Si Mr. Kalugit.
Ah, si Kato, I'm so proud of you.
Ha?
Grabe ka kayo ka. Grabe niyo ka dryer.
Ang galing man ako ng GSIS kanina.
Baho gyud ay kayo.
Inayos ko yung insurance. Basin nala. Hey, Kendricks.
Sana wa pa na siya tagpo. Ay, di na siya tagpo. Kaisa diri pa na namo kato na siya kapasab na mo.
Sige na, palubot na ako. Punta lang tayo dito pag magpaayos ka ng buhok.
Bye po.
Bye. Lagot ko siya.
Kay magsabi ta kay baka mamaya makita sa GPS niya kung napunta na naman ako ng mental.
Baka mag-iba ang maisip.
Oo nga. Correct.
May paano di ay sir kunik.
Advance na.
Wala pa naman basta
Alas na.
Okay raman na, may ebidensya man.
may manigurado man ang babae ang sundalo ang asawa niya. Tapos na lang.
Kahapon pa na tanong-tanong sa kargaling. Wala lahat
Akala niya ano.
sa babae ba? Overthink.
Ah, ganon talaga magpasok ka sa relasyon.
Hindi, pag ganun talaga, pag love ka ng isang babae, grabe talaga maghanap sila.
Magaga may sobra man nga ano, may naaman tara nga uya, asawa nga.
Ay, hindi lang pala babae, pati bakla.
No, grabe po.
Sali na po sa bakla.
Natawa ako ng isang beses, madaling araw siya ba, nagising, tumawag. Nakita ko yung kotse. Saan? Dito sa Kidapawan. Nasaan yung kotse? Ko nandito nakaparking eh, siyempre. <laughs> Anong oras na? Alas 2 na madaling araw.
Ay, Diyos ko, grabe.
<laughs> Sabi ko na, naginip ka na naman, no?
<laughs> Sir, baka may ano na trauma, sir.
Bot na.
Alangan man.
Wala ka tingog si sir.
Alangan man.
Baka na trauma, sir.
Oo din. Kana ko man.
Oo, di ba? Sorry, sir, ha, but pag ang babae matrauma, ano ba?
Sa chismosa kay mo no. Dakong chismosa basta si Lia gani chismosa kaayo.
Uy, uy, kaming duha, oh.
Oo, kami duwa.
Mga kalugit, dito na tayo mga kalugit, ayun oh. Sakit diri.
Hindi naman.
Grabe oh.
Kung si Sherwin pa nagkuan sa uno, gibira-bira na niya akong buhok ba.
Ana na siya.
Oo, anak, very good. Anak gyud.
Dugo.
Anak, bira-birahon gyud na niya.
Di man siya careful kay man ko niya. Kay
Anak gyud siya.
Alap.
para na siya ikuan award.
Kay sa kuha naman pud siguro na siya ana.
Nakita yan ng isang pinagpalisan, sir, may wart. Sabi ko, tanggalin mo. Hindi pala yan, basta matanggal.
Bira-birahon na niya pero okay ra ana na pud ko eh. Besh, naalala mo yung nag-ano tayo, Besh? Nag-swimming tayo? Tayo nila Rhea.
Saan?
Uy, si Ria, asa na to day?
Mo gani ka. Umabot ani niya, siya man siguro alam. Nagminyo naman tuglae, ha?
Balik na mo Japan. Eskwela man to tapos balik na to Japan.
Sila pa ba atong kuan? Yang uyab.
Nagbulag na sila, oy, may lain babae.
Wala naman sila.
Bulag naman to sila.
Bulag na. Eh ngano mo ato man siya Japan? Wa man siya sponsor.
Nag-eskwela man siya.
Eskwela man siya Japan, Japanese.
Ila gyud siya atong kuan niya, iyang uyab.
Dili na siya to pero magtrabaho na siya Japan.
Kung gwapong trabaho ato, accounting, Musiman.
Pero si Mama ba naman.
Kabalo lagi ka sa story.
Siya Ay, kami barkada may dito diri na siya.
Ay, barkada pud mo?
Malambing-lambing ba ito?
Lagi?
Sabi ko cotton be. May post-pro dira.
Ano?
Ha?
Ito pwede mag ano.
Basta may warts talaga mga kalugit, madali lang magdugo.
Kana ang delikado, besh, di ba? Oo.
Yung hawa yan, di ba? Pag ano.
Kung kaya giuna ko gani ang ano. Uy na daw siya balik sa abroad daw, natambay ra daw siya.
Nagla. Oo. Grabe uban oh.
Ang ginahila mo na ah.
Mm.
Magdugay ka di ay dito sa inyo no.
Mag-ano ko, kung gusto ka mo adto pag social, dala lang bugas,
Ang layo di pa ako. Ngi. Chokong.
dala lang og kanang mga tinapa. Ako na bahala sa fresh fish, sa mga lato, sa saging,
Dugay man ko sa ano sa una sa
malita.
ano ito, sa relocation.
Hindi.
And then, bish dato na kay ka bish kay mabuyog ka kapalit og bag-ong bangko.
Ikaw na bisusa. Ikaw kay ang daot obra mo sa followers ko.
Sorry, guys. Kabalo ka bish, abi ko na kung naay nagagunit anang imong video.
Yan naman.
Social magid kay ko as in.
Kwento mo din.
Sa una, grabe kay kano.
Lakasan mo.
<laughs> Gisugo. Grabe, besh, naa jud ko tong start jud nimo diri, besh. Nag-start jud ka, payatot pa kay ka.
Kalain ka mo, kay nga naman silusa ka mo.
Unsay silusa? Ikaw ba, ginakuan kay ta kasi imong video.
Hindi sa una mga friends na to kay mga silusa. Nagbago ka na, Sherwin, nagbago. Natural business ka kung totoo kang kaibigan. Alam nyo, suportahan ka sa lahat ng ano. Hindi ka nagbago ang ugali, nagbago ka sa...
Ako ba? I mean, ako ba? Ako ba yung ana?
Hindi ah.
Oh, di mo di ay.
Natural, normal, magbago ka, ang oras mo magbago, pero yung kung who you are, you don't change your attitude. Who you are.
Malas lang na kayo.
You're rich, yes, of course. You accept every time you talk to me, a talk lang.
Kapong ka.
Why pospro diha? Dahil susunugin ko ang
Hey, besh. Ako ba nagkalayo sa kuan video?
Ano man. Ay mga kalugit, hindi na siya as in, ano mga kalugit, tanggalan kasi ano na siya mga kalugit kasi magdami ito kasi ayan oh, warts yan mga kalugit, kailangan gagamutin yan. Kailangan talaga. Ayan. So at least mga kalugit, natanggal na yung ano warts na ano, pero babalik babalik pa rin ito mga kalugit, at least nakaliningan siya. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.